Bat, meti bat.
For today's video, nakakilay ang mama nyo, ang mami nyo nakakilay. Hi mga kulilits, sabi mo. Hi may mga kulilits.
Ay, kids. Ito.
Oh, anino lang yun ah, hindi momo yun. Mama issue tayo may momo.
Ano, mainit.
Meron daw siyang lato-lato. <gasps> Nakita niya nagligpit kami ng tindahan, nakakita siya ng lato-lato.
Lamig.
Malamig daw. Saan ka naligo?
Lamig na.
Ah, sabi mo sa mga kulilits, saan ka naligo?
Lamig.
Malamig. Naligo siya mga kulilits. Ah, pakita yung mga laruan mo.
<laughs>
Wow! Ano yan?
Ling. Ha, bigay ya. Ate!
Oh, oh. Uy, uy, uy! Kagaling lang ah.
Ay!
Magaling ba yan?
Batan.
Ano?
Ito. Ling. Ling, naikot. Dito eh, papa.
Kadaldal naman.
Babasa.
Ano?
Baba.
Mabasya?
<laughs> Ah!
Ay, wow ah. Uy, uy, kagaling oh. Oh, oh.
Ling, ito. Ikot.
Umikot.
Ikot. Ay, dahil ling, ay, dito.
Magaling naman. Wow.
Ling siya. Ay, dada, baba no.
Mm, kadaldal niya. No? Sige na. Bye-bye ka na.
Ay! Bye.
Bye. Bye, guys.
<laughs> Bye bye.
Bye-bye, kulilits. Sabi mo.
Bye,
Bye-bye, mga kulilits.
Bye,
Oh, pare-pareho kayo mga kulilits.
Bye, bye.
Bye.